Hello mga iyaan, mga uyuan, welcome to Hanes Junction, the gateway to Kluane. Ayan, no? Papunta tong Alaska. Ayan! For today's video, pupuntahan natin ang Hanes Junction at saka Kluane Lake. Ayan, ito yung daanan, napakagandang daanan, Alaska Highway. Nakikita nyo yung Kluane Mountain Trail. Ayan, ito ang Kluane, napakaganda. Ayan, pupunta tayo ngayon doon sa lake, mag-relax tayo. Tsaka makikita mong view na yan. Ayan, ito, galing tayo sa Whitehorse City. Tapos, ang takbo natin is uh, one hour and thirty minutes. Nasa Hanes Junction na tayo. Then, another twenty minutes para sa Kluane Lake. Ayan, dito na tayo ngayon sa tuktok ng mundo. No, ito ang Hanes Junction or Whitehorse City, Yukon Territory. Ayan, nakikita nyo yung mga view guys, oh. Ayan, napakagandang uh, view na nadaanan natin. Talagang lahat, no? Hindi ka talaga antukin dito kasi lahat ng dadaanan mo, napakagandang view. Kaya sabay tayo panoorin itong video na to. Tara, suroy ta! Ayan mga iyaan, mga uyuan, enjoy life tayo. Tingnan natin, pasyalan natin ang ginawa ng Panginoon. Tulad nito, napakasarap pakinggan. Ito pang isa, Kluane Lake, napakagandang pakinggan. At sa ang ano ng uh, ng water, tingnan nyo, naririnig nyo yan. At saka ang paligid, napakaganda. Ayan, sana huwag niyong uh, hayaan. Tingnan ninyo ang ginawa ng Diyos para ma-appreciate niyo kung pa, kaano kahalaga ang buhay.
Yan, ang Winjette T V po, ang hangarin po namin ay mapanood ninyo ang ginawa ng Diyos, mapuntahan namin ang ginawa ng Diyos para ma-share namin kung gaano kaganda, gaano kaganda ang mundo na dapat natin tingnan, mahalin, pasyalan. Ito po ang Kluane Lake with Winjette T V. Sabayan nyo kami sa aming paglalakbay sa buong Canada, sa buong Pilipinas, sa buong mundo. Tara, subscribe na sa Winjette T V.
Winjette T V, laging kasama mo. Tumutulong nang walang inasahang kapalit. Pangarap mo, pangarap ko. Winjette T V, Travel Family Charity.
Winjette T V, tumutulong sa mahirap. Taong porsigido, nag-ibang bansa para magsumikap. Sa'yo po'y saludo, mapagmahal sa kanyang pamilya. Sa istorya niya makinig ka, halika, halika. Lumilibot sa iba't ibang bansa. Memoryang masasabi mong mag-iiwan ng akda. Madaling malapitan sa oras ng kagipitan, lalo na sa unos. Tunay na kaibigan, di ka iiwang, kabaitan niya'y lubos. Vlogger na mabait, at sa Diyos ay malapit. Walang ginawa sa kapa upang makasakit. Bagkus pagbibigay ng pag-asa, laging binabanggit. Yan ang iniidolo kong malupit. Para sa akin na wala nang makakahigit. Tumutulong nang walang inaasahang kapalit. Kaya sabay-sabay nating ibanggit. Mula sa Davao, Winjette T V, Winjette T V.
Winjette T V, laging kasama mo. Tumutulong nang walang inasahang kapalit. Pangarap mo, pangarap ko. Winjette T V, Travel Family.
Ayan o, oh, ipakita ko sa inyo ang view ng aming tinitirhan dito sa may Hanes Junction. Ayan, nakapalibot ng bulubundukin. Tapos napagandang, uh, napakagandang view. At saka ang bahay naming tinitirhan dito within three days. Ayan, dito kami nag-stay. Talagang uh, Uh, talagang stress uh, reliever to, ano? Pag uh, ayan, no, napakagandang bahay na yan. Nasa ano kami, first floor. Kasi may may ang may-ari nasa taas. Ayan. Two bedroom yan. Tapos may ano rin, lutuan. Tapos napakagandang uh, view.
Dapat kang pamarisan, ikaw ang pamatid, uhaw sa kahirapan. Gumagawa lang ng tama para di lang gawing kasikatan. Winjette T V na mismo mapagmahal sa kababayan. Di tumitingin sa estado ng buhay, nasa taas mo no nasa ibabayan. Gano mang kadilim na gawang mapakulay, siya ang tinaguri ang kalayaan. Di nanghihila pababa, lalo kang iaangat. Gusto niya pantay-pantay ang lahat, ganun siya kasulido sapagkat napakatamis na kapareha, napakalambing na asawa, laging andyan at tunay na maaasahan ng pamilya. Nasa ibang bansa upang makamit ang tagumpay, makapagpatuloy sa nais mapuntahan paglalakbay. Winjette T V na noon at di nagbago ngayon. Kung sino ako, ganun pa rin kung iyong itatanong. Sa buhos ng ulan, magiging payong at silong.
Winjette T V, laging kasama mo. Tumutulong nang walang inaasahang kapalit. Pangarap mo, pangarap ko. Winjette T V, Travel Family Charity. Winjette T V, laging kasama mo. Sa hirap at ginhawa, hindi ka iiwan. Travel dito, travel doon. Kain dito, kain doon. Winjette T V.
Nagsimula sa mabuting anak, mga turo ng magulang sa isip tinatak. Sa bansang sinilangan, patuloy na kalingon, sandalan niya ating Panginoon. Andyan sa sa bansang Canada, kagandahan ng kapaligiran pinapakita niya. Kaya sumama ka, panoorin mo talagang kakaiba. Mamangha ka sa mga view, parang nakapunta ka na. Di lang kagandahan, meron ka pang natutunan. May kabuluhan bawat nilalaan at iniiwan. Kaya dapat mo subaybayan ang mga ilalabas niya pati ilalaan. Kaya alam mo na kung saan panoorin at papakinggan.
Hi there, this is Andrew E. Kindly subscribe to Winjette T V sa kanyang YouTube channel, okay? Andrew E, boy.